Kung gusto mong mag-alaga ng mga koi at wala ka pang budget na pampagawa ng concrete pond, pwede ka munang gumawa ng wooden pond dahil mas mura to. Kaya make sure na tapusin mo itong video na to para makakuha ka ng mga idea kung paano mo gagawin yung sarili mong koi pond. Pero bago yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, samahan niyo po ako dahil gagawa po tayo ng DIY koi pond. Kaya kung gusto mo makakuha ng idea kung paano gumawa ng trapal pond, tapusin niyo po itong video na to. Pwede niyo itong gawing quarantine tank kung may mga bago kayong isda or gawin yung backyard garden pond. Sa atin dito, paglilipatan natin ng mga isda po natin dito sa pond dahil magre-repair tayo ng koi pond. So tara! Eto na po ngayon yung ating koi pond. Sobrang baba na po ng water level nito. At eto, pinatay ko na po muna yung waterfall dahil sobrang lakas na po ng bagsak ng tubig at di na po naririnig yung boses po natin. Ito, di pa naman gaanong baba talaga ng tubig na nakikita na po yung back ng koi natin. Okay pa naman, kasya pa naman sila. Pero kailangan na po natin itong madaliin para ilipat na po natin yung mga isda dahil sobrang baba na po ng tubig. Oh, galing po dyan yung water level. Tapos ngayon, dyan na po yung level ng tubig natin. Ngayon, tara, pakita ko po sa inyo yung mga materials na gagamitin po natin sa pagbuo nitong quarantine pond natin sa kanila dahil doon po muna natin sila ililipat habang nire-repair or ginagawa po natin itong main pond po nila. At dahil marami po kami dito mga retasong kahoy, itong mga panggatong namin, pipili po tayo dito na pwede pa natin magamit sa pagbuo ng frame. Marami pa naman dito maayos na pwede pa natin gamitin kagaya po nito. So ngayon mga kahabi, tapos ko na po talagang gawin yung mismong frame nung pan na gagawin po natin ngayon. I-assemble na lang po natin to dito sa area po na to kung saan natin ilalagay yung mga koi po natin. Ngayon may mga nagawa na po akong video about sa paggawa ng frame ng koi pan. May mga videos na po kasi tayo na nagbuo din po tayo ng pan kagaya po nito. Yan. Yung mga videos po niya pwede na po i-check kung paano tayo gumawa ng frame. Iba-iba po yung klase po ng pagka-assemble po natin sa frame na yan. Pero itong frame na ginawa natin ngayon, simple lang po yung pagkakagawa natin. Pero matibay naman po siya. Kaya tara, pakita ko po sa inyo. Ito na yung frame na nagawa natin. Gumamit po tayo dito ng mga retasong kahoy. Meron po tayong 2x2. Tapos ito may mga medyo malalaki siya. Pero yung importante natin dito is yung dito na part, plain po siya. Para paglapat po natin nung trapal ay saktong-sakto. So yung dimension po ng pan po natin ay yung lalim po niya ay 2 feet, tapos yung haba po niya ay 6 feet, width niya ay 3 feet. Ito naman yung mga nakat natin para dun sa gilid ng pond at ipapako na lang po natin to. Pinutol ko na po ito ng eksaktong 3 feet para di na po tayo mahirapan. Yung design po ng frame natin na to ay same po dun sa last na frame na ginawa po natin ito. Medyo maliit po siya na pond. Ngayon, dalhin ko na po ito doon, hakutin ko na po ito para masimulan na po natin i-assemble.
Ito na po yung ating mga frame. Saktong-sakto lang po talaga sila dito sa area po na to. At sinadya po talaga natin na dyan po natin ilagay yung pond na paglilipatan natin dito sa mga isda para katabi lang po nitong ating pond na i-repair. At di na po gaanong malayo na paglilipatan natin nitong mga isda po natin na to para di po sila gaanong ma-stress. Di rin natin isasagad yung tubig hanggang dito sa 2 feet, nasa mga kalahati lang, nasa mga 1 feet lang yung tubig na ilalagay natin. Kinakailangan po talaga natin gumawa ng matibay na pond na paglilipatan nitong mga isda natin dahil nasa mga 1 week po ata natin itong i-stay dito sa pond po na to dahil pupunuin pa po natin ng tubig ito at paputuyuin pa po natin yung ilalagay po natin dyan na pandikit, kaya medyo matatagalan po talaga yung paglipat din po natin pabalik dito sa pond ng mga isda natin. Kaya kailangan po talaga na matibay din po yung pond na gagawin natin dahil dyan sila magsistay ng mga 1 week po ata. So ngayon tara, assemble na po natin to. At syempre para mas mabilis tayo matapos, time-lapse na po natin tong video na to. Yung ginawa lang naman natin dito ay pinupukpok po natin yung mga gilid niya para maikabit po natin yung mga kahoy. Gumamit lang po tayo ng tamang sukat ng pako para po sa kahoy na gagamitin natin. Huwag pong masyadong maliit, baka di po siya kumapit, at huwag naman masyadong malaki, baka masira po yung kahoy natin. Medyo natagalan din ako sa pagbuo ng frame na to dahil yung mga ginamit natin dito na kahoy ay mga ritasong kahoy or mga panggatong lang namin dito na kahoy. Kaya kailangan po talaga nating maghalongkat para makita ng matitibay pa na kahoy na pwede natin gamitin dito sa frame. Kaya umabot talaga ako ng mga ilang araw para mabuo itong kahoy na gagamitin natin sa frame na to. Dapat po kasi matibay po talaga itong pond na gagawin natin dahil magsistay po ng mga ilang araw yung mga isda po natin dito. At ito na yung kinalabasan sa ginawa nating frame. Mukhang matibay naman siya, pero ano sa tingin nyo? Sa tingin ko hapon na, kaya pagpatuloy na natin to bukas. Pero tanong ko kahabi, anong oras mo napapanood tong video na to? Please pa-comment mo naman dyan sa baba. Yo guys, day 2 na po natin ngayon at maglalagay na po tayo ng trapal dito sa ginawa nating frame kahapon. At pasensya na po kayo mga kahabi dahil sobrang ingay na po ng ating waterfall kaya kailangan na po natin itong bilisan. Next step na gagawin natin dito ay maglalagay na tayo ng mga sako para may proteksyon yung trapal na i-install po natin dito para di po siya mabutas if in case may mga bato. Nakahanap po tayo dito ng isang trapal na gamit po natin dun sa isang project po natin. At try po natin ngayon kung kasya po ba dito. Kung hindi naman, kailangan po talaga natin bumili. Kaya eto, nilatag po natin tong trapal dito sa frame kung kasya po ba siya. Pero, so yun guys, di po kasya kaya kailangan po natin bumili. So balikan ko po kayo mamaya.
Grabe, sobrang init guys. So ito, nakabili na nga po tayo. Ayan, sinamahan na rin po natin itong plastic, transparent na plastic para po dito sa area na to. Lalagyan po kasi natin to ng plastic para kita na po yung mga isda natin dito. So yun, i-install na po natin to doon. Grabe, sobrang init talaga. Sobrang init talaga ng araw na yan nung bumili tayo ng trapal, parang kinakagat yung balat natin. Pero ito yung trapal na nabili natin. Yung sukat nito ay 12 feet po yung lapad niya, tapos 3 meters yung binili natin. Per meter po kasi yung bili po natin sa trapal po na to. 85 po ata yung bili ko dito sa pagkakatanda ko lang. Nasukat ko na kasi itong frame kaya alam na po natin kung gaano kahaba yung trapal na bibilhin natin. At eto, malapit na nating ma-install yung trapal. Yung diskarte lang po dito ay ilagay po natin yung gitna, yung kalahati talaga nitong trapal dyan sa gitna ng frame po natin para mahati po natin siya. At ito, tupiin lang po natin yung mga gilid niya ng pagganito na style para malinis din po siyang tignan. Pero hindi po natin to i-fix dito sa frame or di po natin ipapako para matanggal lang po natin to at magamit po natin sa ibang project kasi temporary lang naman tong pond na to dito. Eto ngayon mga kahabi, natapos na po natin ilagay or install ito ang trapal natin dito. So ngayon pwede na po natin ito lagyan ng tubig at di na po muna natin i-seal yung mga gilid po niya dahil temporary lang naman yung pan natin dito para di rin masayang yung trapal natin na mabutas pag sinecure natin dito. Pag nilagyan natin ng pako para magamit pa natin sa mga ibang videos natin. At tatanggalin lang din naman natin tong trapal pan na to pagkatapos nating mailipat ulit pabalik dun sa main pond yung mga isda. So ayan, next step na po tayo. Pero bago po yan, shout out po muna tayo sa mga kahabi natin na walang sawang sumusuporta at nanonood sa mga videos natin. Big shoutout sa iyo Alvin, salamat sa panonood. Sa napakaagang nanonood ng video natin, sa iyo Bolsiso or Bolsijo, ano po ba yung pagkakabigkas niyan? Basta shoutout po sa iyo kahabi, maraming salamat sa panonood. Shoutout din po sa iyo Flower Hornitical, maraming salamat sa panonood kahabi. At big shoutout po kay Christopher Alier of Palagdas Goldfish, maraming salamat sa panonood at suporta kahabi. So yan guys, ayan po yung pump na ilalagay po natin dito. Sana rinig nyo pa yung boses ko. <laughs> Ayan po yung gagamitin natin, Aquaspade A6000. Sinubukan ko po dyan kasi na-stock na po kasi yan dito. Pero buti naman at gumagana pa. So ito po yung filter na ilalagay po natin dito or isa-set up natin. Patayin ko na po muna. Pinatay po muna natin para mabawasan po yung ingay kasi sobrang lakas na rin po ng bagsak ng tubig dyan sa waterfall natin. Nalagyan na po natin ng tubig para mawala po yung mga tupi-tupi dyan. Useful po talaga ng drum po natin na to dahil napakadami na pong setup natin na ito po yung tumulong sa atin, lalo na po dun sa mga pangmadalian po talaga na setup. Ito lang po siya, napakasimple na po niya.
Yan. Tapos tataasan po natin ang tubig na dito bago siya bumagsak pabalik dito sa pond natin para malagay po natin dito yung mga biomedia natin na nandito po sa existing na filter po natin na to. Itong mga pipe na to yung gagamitin natin na pang-connect po dun sa pump natin papunta dito sa ating filter chamber. Pero naubusan po tayo ng tape na pang-connect po natin dito, kaya kailangan po nating bumili ng tape. Pero ayun ha, dito na po muna yung video natin. Sa part 2 na po ng video na to, gagawin po natin yan. Happy fish keeping! See you po ulit sa susunod na video. Peace out!
Anjing, anjing, anjing.
Ano? <laughs>